Nagbabalik ang inyong Mami Kalubak. So for this video guys, re-ribanin ko pala uli ang aking tiyahin. So yun yung before niya, ito, ito naman ang after. So first, no, magandang gabi po sa inyong lahat. So hindi ko na pala naipakita sa inyo kung paano ko in-apply yung pinakauna nating uh, in-apply sa buhok ni tita kasi nga nakalimutan kong kumuha ng video. So yun, sa ngayon, Uh, nagpa-plancha na po ako ng pinakaunang plancha, no. So, after natin maglagay ng number one na application sa buhok ni tita, yan, pinans, ah, no, uh, binanlawan ng mabuti at saka pinlansya ng manipis. So, kwento ko lang sa inyo, ako na talaga ang nagre-reband taon-taon sa buhok ng tita ko. So, hindi ako natatakot ribanin siya kahit hindi ako professional kasi nga, virgin na virgin talaga yung buhok nito at talagang hindi ako takot masunog kasi syempre meron din naman akong kaibigan na bakla na nagturo sa akin na pag virgin hair, pwede mo siya ibabad ng one to two hours hanggat hindi mag-react yung buhok niya. So, yun po, kailangan po talaga natin marunong mag-analyze ng buhok. So, kahit papaano marami-rami na, mm, marami-rami na din akong nariban na buhok. Lalo na pag umuwi ako sa probinsya namin. So, ayan na po. After natin plantsahin ng manipis, in-apply ko na po pala ang number two or uh, yung pangalawang ano, neutralizing, ano ba tawag nun? So, ayan po, ibabad lang po natin siya ng ten to fifteen minutes. So, yung pinaka-importante talaga to, pag nag-reband ka, kailangan natin i-apply ang number two para complete to talaga ang pagre-reband natin, no? Kasi, hindi tulad sa iba, number one lang, tapos meron lang silang hinahalo doon. So, hindi naman tayo professional. So, sana po matutunan po natin ng marami ang tungkol sa pagre-reband. Kasi marami po akong gustong matutunan tulad ng pag, uh, nail, ano, nail polish. So, sana po, mahilig lang po talaga ako magbuting-ting. So, sa mga gusto pong magpraktisan ang buhok, punta lang po kayo dito sa bahay. So, napraktisan pero sisiguraduhin ko namang hindi kayo makakalbo. Sisiguraduhin ko talagang magaganda po ang kinalabasan tulad nito. So, pagpasensyahan nyo na po yung dulo niyan kasi wala akong matalim na gunting at hindi po ako talaga marunong maggupit. So, kita nyo naman yung before and after, no? So, kahit papaano, natuwid ko yung buhok ng tita ko at sobrang lambot po at makapal ang buhok niya at sobrang kulot. So, ayan na po talaga ang kinalabasan ng pagriban ko after seven hours.
Dun, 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 dun.
So, sana po nag-enjoy kayo sa video na to.
Oo nga, hindi nga siya, hindi siya toasted, toasted na pagkagawa lang, no?
Hangtod sa sunod!
Ay, yung parang tigas.